Magandang araw po mga kasutil, mga manonood ko. Ayan, daldal po ako ng daldal dito, eh wala naman pala pong sounds. So kayo na lang po ang umunawa kung anong mga pinagsasasabi ko diyan. Ngayon ay may hawak akong atis. <laughs> Natatawa ako sa sarili ko dito kasi sobrang daldal ko. Tapos wala naman pala akong sounds. Yung aking video ay hindi ko na naulit. Ayan, bini ako ng atis. Tapos ayan, may saging pa ako na hinawakan dyan. Isang buwig na maraming bawas. So ayan po, share ko lang po ang aking pinaggagawa ngayong araw na ito. Ayan, ang daldal ko pa naman diyan, sayang ang aking kadaldalan. Kasi yan po ay kaya may taling straw, ay binitin niya ni Habi. <laughs> Nakakatawa. Hindi pa naman ako ganun kagaling mag voice over. Tapos paano medyo may sipon pa ako ngayon. Kaya ayan, unawaan nyo na lang at pagpasensyahan nyo na po kung bakit nawala ang sounds ko din eh. Hindi ko na naman nagawang mag-take two pa kasi. Para kasi hindi na maganda mag-take two. <laughs>
At ito po yung saging. Kanina po yung daldal ng daldal, wala palang sounds. Atis Tagalog. Yan. Voice over ko na lang mamaya yung isa.
Mm.
Nakakainis. Lagi na lang kaya ako mag-uumpisa eh, wala palang sounds yung video. Ayan po si Habi. Paborito niya po kasi itong atis na iyan. Hoy, hinga.
Hindi, baka malaglag mo to.
<laughs>
Eh, kasi ito yung masustansya ito.
Ayan, napakasarap.
Ito yung mahal, ito mahal.
Yung kinain na rin ho yung ganang akin.
Ay, ano ba? Akala ko ayaw mo.
Gusto, maya-maya, tira mo lang kaunti.
Ay, susubukan kita. Hindi ka pa kumain na, eh, ubusin ko na eh. <laughs> Wala ka nang abutin.
Ang arte.
Ubusin ko na ito. Ha?
Sige, ubusin na.
Okay, pupunta lang ulit
Paborito po kasi ni Habi yung mas gusto niya kaysa sa guyabano.
sa kapitbahay ulit. <laughs>
Ang hihingi daw po sa kapitbahay niya daw yun. Baka may amaasbas na ng kapitbahay.
At sila eh, pahingi ulit pag may nahinog. <laughs>
Sa kadahilan ng paborito namin, para rin may ah!
Alam mo kumain. Masarap talaga ito. Isa pa, subo.
Ano ho? Hindi.
<laughs> Akawa kayo, baka ikaw ay kamali.
Ang sweet. Siya.
Baka kailangan mapantayan yung puno. <laughs>
Babantayan ng puno na may puno ng atis.
Nung ako'y bata, sa amin, maraming puno ito. Kaya unahan kami. So, ang aking nakakaagaw lagi dito ay ito. Diabetes, wala lang akong di mahilig. Kaya payato, tiyabi. Ay pagka ano, so hindi pa naman ready para ano, nagagalit ng tatay at kinukuha natin at tago. <laughs> Binabaon sa baluyot. Alam mo yung baluyot?
Oh, inilagyan ng palay.
Oo, yun, na doon. Kasi maraming palay sa amin noon. Doon.
Dito marami din, tatay magtatayo ng palay. Yun lang po.
Maraming pahinugan ni ano.